Sa simula ng pelikula, makikita natin ang isang estudyante na may pangalang Suyon habang naglalakad sa isang tulay sa kalagitnaan ng gabi. Kinakabahan siyang sumakay sa isang sasakyan at dinala sa kung saan. Lumipat ang eksena sa isang lalaking boxing coach na may pangalang Gichol. Pumasok siya sa isang restaurant, dala-dala ang napanalunang tropeyo ng kanyang estudyante sa pagiging first runner-up sa isang kompetisyon. Yun pala, panalo dapat ang kanyang estudyante ngunit pinapanalo ng isang opisyal ang kalaban dahil sa pera. Uminit ang ulo ni Gichol dahil hindi siya pumapayag na dinadaya ang kanyang mga estudyante. Nang sinubukang makipagtalo sa kanya ng opisyal, bigla niya itong sinuntok at na-knockout gamit lang ang isang suntok. Subalit ang lalaki pala ay ang Vice President ng Boxing Association at tinanggalan ng lisensya si Gichol sa pagtuturo ng boxing. Nabahala ang kanyang kapatid na babae dahil hindi ito ang unang beses na natanggal si Gichol sa isang organisasyon dahil sa pagkakasangkot niya sa away. Pagkatapos ng ilang buwan, nakahanap ng trabaho si Gichol bilang gym teacher sa isang high school. Habang papunta na si Gichol sa bayan, biglang pumutok ang gulong ng kanyang sasakyan. Habang naghihintay sa pagdating ng tow truck, napansin niya ang isang poster tungkol sa nawawalang babae na si Suyon na nakita natin sa simula ng pelikula. Nang makarating siya sa bayan, nakita niya ang isang grupo ng estudyante na binubuli ang babaeng si Eugene, ang best friend ng nawawalang babae. Sinubukan silang awatin ni Gichul, ngunit sinabihan siya ng mga bully na huwag makikialam sa kanilang ginagawa. Pagkatapos nito, nilapitan siya ng kanyang dating estudyante na si Dongsu at sinamahan siyang mamasyal sa bayan. Pumunta si Eugene sa lola ni Suyon para kamustahin ang matanda na sobrang nag-aalala sa pagkawala ng kanyang apo. Silang dalawa lamang ang nagsusumikap na hanapin si Suyon dahil walang pakialam ang mga pulis sa kaso. Pumunta siya sa kwarto at naalala ang masasayang sandali na kasama ang kaibigan. Bigla niyang natandaan na nagtatrabaho ang kaibigan sa isang club at nagpasyang pumunta doon para mag-imbestiga. Ang sumunod na araw ay ang unang araw ni Gichul sa trabaho. Inakilala siya ng kanyang superior sa mga kasamahan at inassign sa tabi ng art teacher na si Jisung. Maliban sa pagiging gym teacher, siya ay itinalaga bilang isang student din. Inutusan siya ng kanyang superior na mangolekta ng tuition fee sa mga estudyante na hindi pa nakakapagbayad. Ngunit nang sinubukan niyang kolektahin ang pera sa mga estudyante, walang ni isa man lang ang sumunod sa kanyang utos. Naabutan niya si Eugene sa labas, ngunit pati ito ay hindi rin nagbigay sa kanya. Pagkatapos ng ilang sandali, napansin niya itong tumatakas sa bakod ng eskwelahan. Sinubukan niya itong sundan sa bayan, ngunit na-distract siya ng isang claw machine at sobrang natuwa nang manalo ng isang staff toy. Sa ibang lugar, nakita ni Eugene ang pangangampanya ng isang politiko na may pangalang Mr. Kim na siya ding principal sa kanyang paaralan.
Lingid sa kaalaman ng karamihan, isa siyang korap na opisyal at masamang tao. Nahanap ni Eugene ang club kung saan dating nagtatrabaho ang nawawalang kaibigan. Nagtanong siya sa loob kung nakita ba nila si Suyon, ngunit wala siyang nakuhang tiyak na sagot. Nagalit sa kanya ang manager ng club, ngunit buti na lang ay dumating si Gichol at nailigtas siya sa mga lalaki. Pinagsabihan niya ito na wag nang makikialam sa kaso pagkat ginagawa na ito ng mga pulis. Habang pauwi na si Eugene sa bahay, sinundan siya ng isang lalaki at sinubukan siyang dukutin. Samantala, napansin ni Gichol na naiwan ni Eugene ang cellphone at bumalik para isauli ito sa dalaga. Habang nasa daan, naabutan niya ang kidnapper at nagmadali itong tumakas na malapit na siyang mahuli ni Gichol. Dinala niya si Eugene sa ospital at nagbigay ng opisyal na reklamo sa mga pulis. Subalit nang malaman ng hepe na si Eugene ay kaibigan ni Suyon, agad niyang dinismiss ang kaso na para bang may tinatago siya tungkol sa pagkawala ni Suyon. Pagkatapos, kinausap ni Gichol ang kaibigang pulis tungkol sa kaso ni Suyon at napag-alamang hindi pa ito opisyal na pinafile ng mga pulis. Pinagpalagay nila na pumunta lang ang dalaga sa ibang syudad upang tumakas sa kanyang obligasyon. Alam ni Gichol na hindi ito totoo at ginawang misyon na imbestigahan ng kaso gamit ang kanyang sariling pamamaraan. Pumunta siya sa bahay ni Suyon at nakilala ang kanyang lola. Hinikayat niya itong magsampa ng opisyal na reklamo upang mapilitan ang mga pulis na simulan ang pag-iimbestiga sa kaso. Gumana ang kanyang plano at si Dongsu ang nag-file ng kaso para sa kanila. Gumawa din siya ng pag-iimbestiga sa eskwelahan. Sinabi sa kanya ng guro na si Suyon ang pinakatamad na estudyante sa paaralan at lagi din itong absent. Inaalam sa kanya ng guro na wag na siyang makikialam sa kaso para sa kanyang seguridad. Narinig ni Eugene ang pag-uusap nila tungkol sa kanyang kaibigan at pinaliwanag kay Gichol na nagsisinungaling ang lahat na guro para pagtakpan ang tunay na dahilan sa pagkawala ni Suyon. Pagkatapos nito, nahuli ni Gichol ang isang grupo ng estudyante na naninigarilyo sa banyo. Habang sinusubukang hanapin ang pakete ng sigarilyo, natagpuan niya ang isang hidden camera sa loob ng banyo. Agad siyang pumunta sa principal para ipaalam ang nalaman, ngunit hindi siya nito hinayaang makapagsalita at pinagsabihan na wag nang makialam sa kaso ni Suyon. Dahil sa pagkadismaya, hindi niya na pinagbigay alam ang tungkol sa nahanap na kamera. Nagpasya siyang alamin kung anong nilalaman ng kamera sa kanyang computer. Kanyang nalaman na sinet up ito ng art teacher na si Jisung na nagkataong nakaupo sa tabi ng kanyang lamesa. Agad niya itong pinuntahan para pagsabihan, ngunit hindi niya na ito naabutan. Nang makakuha ng oportunidad, binuksan niya ang laptop at nasorpresa nang makita ang palitan ng mensahe sa pagitan ni Jisung at Suyon.
Sa gabing nawala ang dalaga, meron siyang mensahe kay Jisung na sunduin siya sa may tulay. Patunay ito na meron siyang nalalaman tungkol sa kaso. Agad na tinawagan ni Gichul ang kaibigang pulis, ngunit hindi ito sumasagot. Sunod niyang tinawagan si Eugene at tinanong kung nasaan ang dalaga, ngunit kasama niya pala si Jisung na inalok siyang ihatid sa bahay. Inaalam ni Gichul ang lahat na natuklasan kay Jisung at sinabihang mag-ingat sa kasama. Tinanong niya si Jisung kung saan sila pupunta at inext ang lokasyon kay Gichul upang madali siyang mahanap ng guro. Napansin ni Eugene ang keychain na kapareho ng sa kaibigang si Suyon. Sinubukan niya magtanong tungkol sa kaibigan, ngunit sinuntok siya ni Jisung at doon nawala ng malay. Nang magising si Eugene, nakakulong siya sa kwarto ni Jisung habang nakagapos ang kanyang kamay at mga paa. Nakita niya sa loob ng cabinet ni Jisung ang cellphone ni Suyon. Bago pa siya makagawa ng masama sa dalaga, biglang dumating si Gichul at pinilit na makapasok sa loob ng bahay. Sinubukan siyang pigilan ni Jisung, ngunit wala siyang nagawa laban sa dating national boxing champion. Sinuntok siya ni Gichul at tinali ang kanyang mga kamay. Nagmakaawa siya kay Gichul na huwag magsusumbong sa mga pulis dahil mawawalan siya ng trabaho, ngunit walang pakialam sa kanya si Gichul. Nagtanong siya sa bastos na guro tungkol kay Suyon, ngunit tinanggi nitong meron siyang kinalaman sa pagkawala ng dalaga. Ayon sa kanya, tinawagan siya ni Suyon upang magpasundo mula sa club. Habang nasa loob ng kanyang sasakyan, nakatanggap siya ng tawag mula sa isang tao at sinabihang magpaiwan sa gasolinahan. Sinabi ni Suyon na merong susundo sa kanya kaya hindi na nakialam si Jisung at umuwi na sa kanyang bahay. Pagkatapos ng ilang minuto, hindi siya mapalagay sa pag-iwan ng mag-isa sa dalaga. Ngunit nang binalikan niya ito, wala na si Suyon sa gasolinahan. Nahanap niya ang cellphone ng babae sa CR at kanya itong tinago. Maliban doon, wala na siyang alam sa iba pang nangyari. Kinalaunan, inakulong din si Jisung dahil sa kanyang ginawang kasalanan. Ngunit hindi pa din naniniwala ang mga pulis na dinukot si Suyon kahit meron nang nakuhang ebidensya si Gichul at agad na pinaalis ang guro. Nang makaalis na si Gichul, tinawagan ng hepe ang isang lalaki at sinabihang mag-ingat dahil iniimbestigahan sila ng guro. Pinapatunayan lang nito na merong ibang sangkot sa kidnapping at kasabwat nila ang hepe ng mga pulis. Sa sumunod na araw, pinatawag si Gichul sa opisina ng prinsipal at tinanggal siya sa trabaho dahil sa pakikialam niya sa kaso ni Suyon. Malinaw na para kay Gichul na sinusubukang itago ng lahat na tao sa bayan ang totoo mo nangyari kay Suyon. Habang nag-iisip ng kanyang sunod na gagawin, tinawagan siya ng kaibigang pulis at pinapunta sa isang lokasyon. Nang makarating siya sa lugar, nakita niya ang bangkay ni Suyon na isinasakay na sa isang ambulansya. Humagulhol sa pag-iyak si Eugene dahil sa pagkamatay ng pinakamamahal niyang kaibigan. Nang makita ito, na-realize ni Gichul na maaaring pinupuntirya ng mga killer si Eugene dahil malaki siyang banta sa kaso. Pagkatapos nito, pumunta sila sa ospital para bisitahin ang may sakit na lola ni Suyon.
Mas lumala pa ang kanyang kondisyon nang malaman ang tungkol sa pagkamatay ng kanyang apo. Sa kabilang banda, narinig ni Dongsu ang pag-uusap ng kanyang superior at nalaman na tumatanggap ang hepe ng pera mula sa principal na si Mr. Kim upang pagtakpan ang kaso. Nagpasya si Dongsu na gumawa ng sariling investigasyon at ninakaw ang cellphone ni Suyon sa istasyon ng pulis. Pagkatapos niya itong maipaayos, nabasa niya ang mensahe ni Suyon para sa isang babae mula sa club na may pangalang Yisul. Agad niyang pinaalam kay Gichul ang tungkol sa babae, ngunit pagkatapos lang ng kanilang pag-uusap, biglang may pumukpok sa kanyang ulo mula sa likuran. Pumunta si Gichul sa club at kinausap ang babaeng si Yisul. Binunyag ng babae na dating part-time singer si Suyon sa kanilang club. Sa araw na siya'y nawala, sina Mr. Kim, ang chairman ng club at ang hepe ng mga pulis ay nagiinuman sa club. Habang siya'y nagpe-perform, nakatanggap siya ng tawag galing sa ospital at pinaalam na may sakit ang kanyang lola. Nagpaalam siyang umuwi sa chairman, ngunit sinimulan siya nitong pagsamantalahan. Sa huli, nakatakas din si Suyon at nalaman ni Mr. Kim na estudyante siya sa kanyang paaralan. Agad niyang pinahanap ang babae upang hindi makalabas ang insidente dahil makakaepekto ito sa kandidatura niya sa eleksyon. Nang makita ni Gichul ang mga tauhan ni Mr. Kim, mag-isa niya itong nilabanan upang makakuha pa ng mas maraming impormasyon. Pagkatapos nito, tinanong niya ang leader kung bakit nila pinatay si Suyon. Umamin ang lalaki na sinundan niya ng gabing yon si Suyon, ngunit hindi siya ang responsable sa kanyang pagkamatay. Sa katunayan, natagpuan niya si Suyon sa isang public bathroom habang sinasakal ng isang lalaki. Ang taong pumatay sa kanya ay walang iba kundi si Jisung. Anak siya ni Mr. Kim at hindi natatakot sa kahit na sino dahil sa impluwensya ng kanyang ama. Umiibig siya kay Suyon, ngunit nang tumangging magpagalaw ang dalaga, uminit ang kanyang ulo at pinatay ang babae. Pagkatapos itong matuklasan, tinawagan ni Gichul ang pulis na si Dongsu at nalamang nakalabas na ng kulungan si Jisung. Ibig sabihin lang nito ay nasa panganib na din ang buhay ni Eugene. Nang hindi sinasagot ni Eugene ang kanyang tawag, dali-dali siyang pumunta sa bahay ni Jisung. Nangyari ang kanyang kinakatakutan nang dinukot ni Jisung si Eugene at dinala sa ibang lokasyon, ngunit napahinto nang biglang dumating ang kanyang ama sa bahay. Dahil ayaw niyang ipaalam sa ama na dinukot niya si Eugene, kinulong niya ang babae sa isang aparador. Galit sa kanya si Mr. Kim dahil sa mga problemang kinakasakutan ng kanyang anak. Inutusan niya si Jisung na pumunta na sa Amerika at wag nang bumalik. Dahil dito, inakusahan siya ni Jisung sa pagpatay kay Suyon. Sa flashback, nabunyag na pinapunta si Mr. Kim sa public bathroom para ayusin ang gusot at doon nalamang buhay pa din si Suyon. Para pangalagaan ang kanyang reputasyon, pinatay niya ang kawawang dalaga at tinapos ang sinimulan ng kanyang anak. Pagkatapos niyang makaalis, inatake ni Eugene si Jisung at nagawang makatakbo sa labas, ngunit madali din siyang naabutan ni Jisung.
Malapit na sanang patayin si Eugene nang biglang dumating si Gichul at nailigtas ang dalaga. Pagkatapos na pulbusin si Jisung, dinala niya si Eugene sa ospital dahil lubha siyang nasugatan. Habang naghihingalo, nagawang masabi ni Eugene na si Mr. Kim ang totoong pumatay sa kanyang kaibigang si Suyon. Sa kabilang banda, nanalo si Mr. Kim sa eleksyon at nahalal bilang mayor sa bayan. Napanood ni Gichul ang balita sa TV at napuno siya ng galit. Nagmaneho siya ng kanyang sasakyan sa highway at binunggo ang sasakyan ni Mr. Kim. Pagkatapos na patumbahin ang driver, naglakad siya palapit sa politiko na sobrang kinakabahan na sa ngayon. Sinubukan niyang takutin si Gichul na isa na siyang mayor, ngunit walang pakialam si Gichul sa kanyang estado at binasag ang salamin ng kanyang sinasakyan. Sa huli, dumating ang mga pulis at inaresto si Mr. Park sa pagpatay kay Suyon sa tulong ng kaibigang si Domsu. Sa sumunod na araw, ang katotohanan tungkol kay Mr. Kim at kanyang mga kasabwat ay nakarating na sa balita at napawalang bisa ang kanyang pagkapanalo sa eleksyon. Sa huling eksena, binisita ni Gichul si Eugene sa ospital at iniwan ang stuffed toy na kanyang napanalunan sa claw machine. Lumipat na din siya sa ibang syudad, umaasang makakapagsimula ng bagong buhay.